Yes, good day po mga kainspirasyon. Tayo po ay babiyahe na. Dito tayo ngayon sa Mandaluyong. Pero bago yun, dadaan muna tayo sa Dismark na sa Pasig. So mag-aano po tayo. Itatanong natin yung mayroon na po kasing katok yung makina po natin. So piston daw yun sa block. So itatanong natin kung magkano yung pagpapabukas at kung magkano yung magagastos. Tanong pa lang natin yun mga tol. Itatanong pa lang natin. So abangan nyo po para magka-idea kayo. So puntahan natin yan. Ano, let's go na tayo. Mga tol, painitin ko muna pala yung makina na ito. Dapat pinainit muna natin. Mainit ang panahon, painitin pa natin to. Mga ilang ano lang. Yun, pwede na. Ayan ang tinakbo niya, no, mga tol. 95,102. Yan, no, kilometers. So, yan na po. Tapos yan yung tunog ng ating makina. Ayun, medyo kumakarag-karag na siya, no? So, yan, tatanong natin yung mga tol. So, ayun mga tol, let's go na tayo.